Bati ko sa lahat. Ang analytical na komunidad ay nakikipag-ugnayan System.GURU.Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung interesado ka, maaari mo itong i-pause. Ipinapanukala naming isaalang-alang ang lahat ng mga parameter ng korporasyon ng mas detalyado. Ngayon ay susuriin namin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng organisasyon kasama mo. Cirrus Logic Inc. Ticker, CLUA. Ang pagsusuring ito ay batay sa kasalukuyang impormasyon simula noong Hulyo 11, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets Corporation Cirrus Logic, Inc., nabibilang sa subkategory Semiconductor Electronics, 44 na organisasyon ang lumahok sa paghahambing. Titignan natin ang mga huling solusyon sa dulo ng video na ito. Pangkalahatang marka para sa kumpanyang pinag-aralan, 9 sa 1 0 puntos. Ang average na score para sa subkategory ay 3.9 puntos. Kung titignan mo ito mula sa isang napakalawak na pananaw, sa loob ng buong merkado sa amin sa pangkalahatan, makikita mo na ang average na resulta para sa buong market sa kabuuan ay 1.8 puntos. Laban sa score na 9 para sa Cirrus Logic, Inc. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Cirrus Logic, Inc. at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na over 12 months ang shares ng kumpanya Cirrus Logic, Inc. nagpakita ng pagbabago ng minus 18.5%. Kumpara sa dynamics ng presyo para sa subkategory na 27.7%. Market capitalization ng kumpanya Cirrus Logic, Inc. nagkakahalaga ng US dollars 5.45 bilyon. At ang market capitalization ng subkategory ay US dollars 2,451 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay US dollars 1.94 bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay 369 bilyong dolyar. Sa pamamagitan ng paghahambing ng market at book value shares, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Cirrus Logic, Inc. sa subkategory sa kaso ng market value assessment ay 0.223%. Ang capitalization ng halaga ng libro ay 0.526%. Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa merkado at halaga ng libro sa subkategory, mabuti 1 puntos. Ang mga utang ng kumpanya ay umaabot sa US dollar 0.136 bilyon. Pananagutan sa pananalapi sa halaga ng libro account para sa 7% ng equity ng kumpanya. Marka ng utang ng kumpanya, napakahusay, 2 puntos. Ang market value to profit ratio ng kumpanya ay 16.5.
Na may average sa subkategory na 372.9. Pagsusuri ng presyo ng stock exchange sa ratio ng kita kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakahusay, 2 puntos. Ang mga kita sa huling 12 buwan ay US$331 milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$393 milyon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay 2.9. Ang average sa subkategory ay 1.05. Pagsusuri ng halaga ng stock market ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 1 punto. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$1.9 bilyon. Inaasahang magiging US$2,190 milyon ang inaasahang kita para sa susunod na 12 buwan. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng dami ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang margin ng benta ay 17.5% na may average para sa subkategory na 2.8%. Pagtatasa ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga tauhan sa subkategory ay 0.358%, na 61% higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay $3,286,000. At para sa subkategory na $5,294,000. Pagtatasa ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang tubo sa bawat empleyado ay US$199.7 libo, na may average para sa subkategory, $14.2 thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang dami ng mga benta sa bawat individual na empleyado ng organisasyon ay $1,142,000. Subcategory, $504,000. Kita sa bawat rating ng empleyado kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Shares for sale account para sa 4.2% kumpara sa subcategory average na 1.9%.
Teknikal na tagapagpahiwatig REHA 14 na nagpapakita ng antas na 53% para sa kumpanya Cirrus Logic, Inc. Samantalang para sa subkategory ang antas na ito ay humigit kumulang 65%. Ang aktwal na pagtatasa ng stock ng kumpanya ay nasa US$106. Ang pagtataya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US$123. Pumunta tayo sa talahanayan ng mga order na magagamit mo, ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyon na naunang ginawa ngayong season ng sistema ng impormasyon, GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa mga resulta ng pagtatasa ng stock Cirrus Logic, Inc. Sistema ng impormasyon at sanggunian para sa pagsusuri ng stock GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Magbukas ng buy order sa US$106.33 bawat bahagi. Ang deal ay bukas dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo magandang valuation at presyo trend. Ginawa ang valuation ng kumpanya gamit ang index valuation method ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 132.02. Ang stop loss ay nakatakda sa 80.64. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss, ang transaksyon ay otomatikong naayos batay sa mga resulta ng exchange trading noong Agosto 10, 2025. O sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, CYAO ay isang balancing order upang ibenta. Ang video sa pagkakasunod-sunod ng balance ay magiging o naipublish na sa channel. Kapag ang isa sa mga order ay sarado, ang basic o ang pagbabalanse. Ang pangalawang order ay sarado sa huling presyo. Salamat sa lahat ng nanonood hanggang sa huli at sa paggamit ng Information and Reference System GURU.Markets.